Andito po kami ngayon sa puntod ng anak ko.
Nga. Lang. Ako lang mag-edit.
Sa internal garden.
Isa, isa pa. Yan, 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 yan. Ah, tingin ka dito.
Nga. Baka mo akong tanga dyan. <laughs> Nga. Di ko pa...
Yun, ano ba yan?
Wala naman.
Nagkakalat ka.
Pero di ko kaya ubusin spaghetti ko. Nabusog ako agad.
Ayun ang kay Red for White na ayun ang kay Red for White na ano.
Iwan kayo ng spaghetti. Spaghetti yan.
Ayan yan, kay Red for White yan. Ayan, kay Red for White yan na mausoleum.
Sino po unggoy dito?
Pangat nito isa. <laughs>
Ah, picture mo.
Nga. Send mo na akin ito ah.
Ang kay Red for White.
Ano ito?
Ayan.
Portrait.
Hmm?
Pera gabos.
One. Sama yan si One.
Hindi.
Kita pa ay.
Wala.
Yan ang kay Red for White.
One. Saan ka nakatingin kay One? Lang. One, two, three. Ay, isa pa. One, usod ka lang ng konti. Kitang kita yung kamay mo. Pangit sa view. Mabilis.
Yes.
One, two, three.
Ito yung sa anak ko.
Tasting na muna. Mga galit.
Nawala ang picture niya. Nawala yung picture niya.
Ubusin.
Okay lang yan, te. Send mo sa akin ah.
Yan ka.
Hmm?
Sabi sa ubusin mo yan.
Bakit ikaw, naubos mo ba?
Saan mo na yan dal?
Busog na ako, kumain na ako kanina. Paano kasi ito, marami maglagay eh.
Sige, itapon mo doon.
Ah, bawal.
O, oh, itapon mo dyan sa mukha niya.
Iwan mo lang yan dito, may kakain yan. Aso.
Sino?
Chris Bungang.
Busog na ako.
Hmm.
Salila lang ah.
Ano yung artista na sa'yo doon? Nagurang. Villa Flores. Dito rin yung kay Villa Flores. Ayun ang kay Villa Flores, oh, yung sa may green.
Hello?
Alis dyan na po. Ayun sa may green. Yung nicho na yun. Ayun, nicho na yun na isa, oh, sa may kulay green. Ayun kay Villa Flores.
Iwan, marurumba ka.
Ayan.
Bumili ka na ng punan.
Kay Miss Bella Flores po yan.
fifty, fifty. Kunyari, bawat bata.
Ayan. Tapos kay Red for White. Ayun.
Utang pa lang nga ito, hindi pa bayaran. Papabili mo pa ako.
Ayun.
Bakit? Nakakabili ka ng kung ano-ano.
Kay Red for White yun.
Mami!
Nangutang kaya ako.
Mami! Di ba po nagkaupo tayo dati?
Sandaan. Paano kasi dapat libre mga ito isang singkwenta na ito eh.
May nagtanggal lang ng picture dito.
Mga side view pa naman. May ba't di ka pa kumakain?
Kumain ka lang, princess.
Sa'yo na lang ito kanin.
Ah, wala na ako ng gana. Kumain ka na. Huwag mo akong buwisitin.
Busog na ako. Dami kasi natin maglagay. Alam naman ito ni ate, maliit lang yung tiyan ko, maliit lang.
Kainin mo yan.
Pwede mo rin sa'yo.
Oh, natapon, no? Na ano, bobo nito. Bigyan mo ako dito.
Ano ko yun, ano ko. May e-bike ko. Ang bilis ng takbo. Hmm, ganyan.
Mga nagbibisita rito.
Parang bumilis ng takbo ngayon ng e-bike.